Kaya ko daw bang ipaliwanag ang unang Juan singko talatang twenty? Oo naman. Basic. Makinig ka po, katupa. Ang sabi dito sa unang Juan singko talatang twenty, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya ng totoo. At tayo'y nasa kanya na totoo sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Hesukristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. So mga katupa, eto yung talata na lubos na hindi nila maunawaan, na ginagamit din nila panlaban sa Iglesia ni Cristo. Nagpapatunay lamang po na ang talatang ito ay hindi po nila lubos na maunawaan sapagkat kontradiksyon ang kanilang paniniwala o pananampalataya sa talatang ito. Ang sabi sa una, si Kristo ay anak ng Diyos at pagdating sa ibaba, si Kristo daw ay siyang tunay na Diyos. So magka-kontradiksyon na po ang kanilang pagkaunawa. Well, katupa, pakinggan niyo po. Ganito po ang tamang banal na pagkaunawa sa talatang itong nais mong gusto kong ipaliwanag. Ganito po katupa, pakinggan niyo po. Ang sabi dito, at nalalaman natin na parito ang anak ng Diyos. Sino po ba ang tinutukoy sa unang talata? Na anak ng Diyos. Hindi po ba? Alam niyo naman po ang kasagutan? Walang iba po kundi ang Panginoong Hesukristo mismo ang tinutukoy sa talata na ang nag-iisang anak ng Diyos ay ang Panginoong Hesukristo lamang. Tuloy natin katupa. At tayo'y binigyan ng pagkaunawa. Ano ang ibinigay sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, ng anak ng Diyos? Pagkaunawa. Yun po ang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoong Hesukristo para lubos nating makilala kung sino ang tunay na Diyos. Yung ipinapakilala ng anak ng Diyos na si Hesukristo, ipinapakilala niya kung sino ang tunay na Diyos at kung ano ang kanyang kalagayan. Yun po ang ibinabahagi ng banal na kasulatan na sinasabing magkakaroon tayo ng banal na pagkaunawa sa pamamagitan ni Kristo. Tuloy po natin ulit. Upang ating makilala na siya ng totoo. So ano daw po ang sabi ng talata? Siya po ay makilala natin na totoo. Ano po ang pagpapakilala ng Diyos sa ating Panginoong Hesukristo? Siya po ay anak ng Diyos. Hindi po sinabi sa talata na siya ay Diyos din. Sapagkat ang sabi, anak ng Diyos ang Panginoong Hesukristo. Ang sabi pa po, at tayo'y nasa Kanya na totoo sa makatuwid ay sa Kanyang anak na si Hesukristo. So malinaw po ang talata na ang ating Panginoong Hesukristo po ay anak ng Diyos. Ang tanong, sino ba ang ipinapakilala ng anak ng Diyos na kanyang ginudiyos o kinikilalang Diyos? Walang iba po kundi ang Ama. Ito po ang karugtong na sinasabi, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ang tinutukoy po sa last part ng talata ay ang tunay na Diyos, sapagkat ang sabi, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ngayon, kung si Kristo ang kinikilala niyong Diyos, magkasalungat na ang aral na inyong sinasampalatayanan. Sapagkat sinasabi po sa unang talata sa bandang itaas, ang ipinapakilala po ng Biblia na si Kristo ay anak po ng Diyos. Ngunit sa last part na tinutukoy, ito ang tunay na Diyos. Ang Ama po ang tinutukoy dyan. Siya ang tunay na Diyos na ipinapakilala ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya yun po ang dapat na sampalatayanan natin. Si Kristo mismo ang dapat nating paniwalaan na ang tunay na Diyos ay ang Ama. Sapagkat sinabi nga sa ibang talata, sa banal na kasulatan, meron lamang iisang tunay na Diyos at iisang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Kaya katupa, maraming salamat sa katanungan mo.